Unit tayo ngayon dito, ano, Foton Transvan. Um, nagwa-wild. Lumalabas yung langis niya dito sa ano, intercooler. You know, bumubuga pag iniirit yung ano, silinyador. Tignan natin kung ano ang sanhi nito. <clears throat> Binaklas natin yung ano, E G R, tapos yung linya sa turbo. Tapos yung langis niya. Pag pinapaandar, umapaw na dyan sa dipstick. Lumalabas. Troubleshoot tayo ngayon kung ano ang sanhi. Yan. Linis tayo, ano. Barado na.
Apa tu?
Catch can. Tapos yung E G R. Ito. Yan. Panambak na, oh. Yung carbon na nakuha namin. Ang dami na. Ah, Foton Transvan, naayos na natin yung diferensya. Nakuha na natin yung diferensya kung paano nagwa-wild. Isa natin yung catch can. Sabi pag nagrevolusyon ka, nagwa-wild na. Yan. Tapos lumalabas sa breaker yung, ay, lumalabas sa dipstick yung langis. Ngayon, ayos na. Eh, good na, good, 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 good. Pade, lihat na pade. Kalsuan mo pade, baka magdalagan. Na, good na, good na. Foton Transvan. Boss! Anong masasabi mo, boss?